Kaya para magbigay ng ilang halimbawa ng mga isyung medical sa sports na nakikita ko sa aking klinika, sabihin natin halimbawa kung may pasyente na dumating na may tennis elbow, karaniwan nakakaramdam sila ng sakit sa labas ng siko kapag naglalaro ng tennis. Hindi naman kinakailangang tennis lang, kahit ang ibang sports ay maaaring magdulot ng ganitong problema. Kaya kapag may pasyente akong tinitingnan, tinatanong ko ng detalyado tungkol sa kanilang training program, kung kailan sila nagsimulang maglaro ng tennis at kung aling partikular na mga stroke ang nagpapasakit sa kanila. Pinag-uusapan ko rin ng detalyado kung kailan huling na-string ang kanilang raketa at kung gaano ito kabigat. Isa pang halimbawa ay ang tinatawag naming runner's knee. Muli niyon, ito ay isang uri ng pagkasira o pagkapudpod ng patellar tendon kung saan ito nakakabit sa buto. Ang mga pasyenteng may sports injury mula sa mga baguhan, mga weekend athlete hanggang sa mga propesyonal, at dahil marami na ngayong interesado sa pagtakbo, nakita ko talagang lumago ito ng husto nitong nakaraang dekada. Partikular na pinag-uusapan ang sports surgery, ang mga injury sa sports, sa pangkalahatan, mga 90% ng mga ito ay maaaring gamutin sa pamamagitan ng rehabilitasyon at mga hindi operatibong pamamaraan. Ngunit may hanggang 10% sa kanila ang mangangailangan ng operasyon tulad ng ACL reconstruction na nabanggit ko kanina. Dahil sa mga pag-unlad sa arthroscopic surgery nitong nakaraang 2 o 3 dekada, nagagawa na naming magsagawa ng mahahalagang operasyon sa pamamagitan ng maliliit na hiwa lamang. Kaya tulad ng sinabi ko, ang layunin namin bilang mga doktor at surgeon sa sports medicine ay gamutin sila at hindi lang basta gamutin, kundi alamin din ang mga salik na maaaring naging sanhi ng problema at tugunan ang mga ito. At kapag nagamot na namin sila, inilalagay namin sila sa maagang pinabilis na rehabilitasyon upang makabalik sila agad sa kanilang sport sa lalong madaling panahon. Lalo itong mahalaga kung iyon ang iyong propesyon. Salamat!